Okay. Ayan. Okay, so medyo tahimik. <laughs> Wala masyado bumibili ngayon. Kasi may fiesta sa malapit lang dito sa amin. Malapit lang dito yung barangay na may fiesta kaya wala masyado bumibili. At saka nag-close ako kanina, mga dalawang oras at kalahati kasi namiesta ang tindera. <laughs> Namiesta ako saglit lang naman. So, klinos ko yung tindahan ko saglit, mga kalahating, ah, dalawat kalahating oras lang. Ayan. Okay, so nag-close tayo kaninang mga alas twelve thirty hanggang three at o-open ko lang. So time check, ano na ba yung oras natin? Um, time check, nanay, wait, check natin. So time check, four twenty-four na pala. Okay, so ngayon dumating yung mga pinamili ko. So nandun ako kan, uh, namimiesta ako kanina nung biglang dumating yung mga pinamili ko. Ayan. So si Tony is umuwi muna dito sa bahay para ayos, asikasuhin yung mga pinamili namin. So meron tayong dalawang box. Ayan yung dalawang box, etong isa, tapos andun sa likod yung isa. Tapos meron din kaming uh, mantika. So bumili ulit ako ng mantika, uh, isang jug, and uh, ay may kasama ding uno na tuyo, tsaka Maharlika na rice. Ayan, kasama yung gin. Gin niya pala, gin. Okay. Ito yung resibo. Ayan, worth uh, seventeen thousand six hundred seventy-five. Kasi mayroon bigas. Ayan, may bigas tayo, may mantika tayo, um, may gin tayo. Tsaka sigarilyo. Kasi yung sigarilyo is malaki ang puhunan sa sigarilyo. Okay, so iano ko sa inyo, i- i-unbox ko sa inyo itong uh, napamili ko ngayong araw, January thirty. Okay, so para may ano ako, i-upload. <laughs> Para may upload ulit ako. So, i-haul, i-grocery haul, unbox ko sa inyo yung uh, uh, napamili ko ngayong araw. Uh, mga ano lang naman to, mga, mga biscuit lang siguro to, no? Mga dilata, tas biscuit yata. May biscuit ba yan? Oo. Okay, so konti lang yung napa, na ano ko ngayon, napamili. Konti lang siya, ganito lang siya, pero ang laki na ng binayaran. Kasi naman may ano tayo, may, may sigarilyo, may, may Golden Gate, may bigas, tsaka may gin. Okay. So, lipat tayo dito kasi andito yung ating uh, pinamili. So, dalawang box lang naman ito. So, dalawang box lang yung naggrocery natin. So, mabilis lang to i- i-haul. Haul natin. Tapos, mag-pricing na rin tayo kung magkano yung bentahan ko ng mga napamili ko ngayon. <laughs> Okay, wait. Kuha ako ng upuan. Sakto lang ngayon kasi wala pa masyadong mga customer. Kaya mag-vlog lang muna tayo. So, eto.
Eto, dalawang box. Eto lang, tapos eto. Ayan. So, mayroon kaming, as, ano, ayan yung blue na yun, yun po yung Maharlika. Tapos, andito sa ilalim yung aming gin. Andito sa ilalim yung gin. Ay, isang case nandiyan sa ilalim. Tapos, andun yung Golden Gate namin. Ayan yung mga jug nandun sa labas. Andun po yung Golden Gate namin. So, ayan yung uno pala. Yung nakikita nyo na may, ano, may uno dyan. Ayan. Ayan. Okay, ayan, oh. Ayan, yung box na yan. Yun, yan, oh. Yung box na yun is, yun po ay, yun po yung um, toyo, uno. Sa Silver Swan din po siya. Okay, so baliktarin ko muna yung camera para mas kita ninyo yung mga napamili natin ngayon. Okay, so wait, baliktarin ko lang yung cam natin. Ayan. Ayan, may nag, nanonood ng cellphone. Lakas ng ano, lakas naman ng uh, volume. Rinig hanggang dito. Okay, so, ayan, start na tayo. Okay, so dito ako mag-start. Ayan, mga ano to, mga mix, mix ice gym pala. Ay, dapat hindi pala siya choco. Hindi ko alam kung mabenta itong choco kasi yung binibili ko yung isa, yung hindi choco, hindi choco flavor. So, eto, uh, ano lang, medyo bago lang to sa tindahan, mga pang-apat na ba o pangatlo ko nang bili to. Ayan, si Ice Gym Biscuit. So, bentahan ko nito ay ten pesos. Ang laman nito ay twelve packs. Pag binenta mo ng ten pesos, ay may twenty pesos ka, di ba? Na magiging benta. Siguro, bili ko nito is nasa seventy-five yata sa groceries. Asa na ba yung resibo? Ayan, so ito yung resibo niyan. Ayan. Okay, so wala akong paglalagyan, kaya ilagay ko lang muna siya dyan sa baba. Ayan. Ano to, lima lang. Lima, lagay ko dyan sa baba, baka maapakan ko. Madurog pa. Okay, so next, ito namang mga kombe. Ayan, kombi. Okay, si, ito kasi si yung pinakamabenta, itong blue. Ayan, yung mga biscuit. Itong si Gombi lang. Si Gombi na blue lang yung binibili ko dito kasi ito yung mabenta. So, eight pesos. Lahat ng biscuit dito ay eight pesos. Maliban lang sa ibang mga like Oreo. Ayan, Chocomocho. Medyo mahal yun. ten pesos yun. Itong mga ganito lang, mga Rebisco, mga Hansel, Bingo ay tag eight pesos lang yan. Ito, mayroon tayong Rebisco. eight pesos din. So, doon ko lang ilalagay. Kasi pagkatapos nito is, ididiretso ko yan i... Diretso ko naman siya i, ano, i-display. Ayan. Wala na tayo masyadong mga stock sa mga biscuit. Ayan. Okay, so balik tayo. May bumili. Basta pag mag-video talaga ako, saka sila bibili talaga. Mas maganda, mas okay talaga na lagi na lang ako mag-video. <laughs> Kasi nakakabenta tayo. <laughs> Pag may ginagawa kasi, doon sila bibili. Pag wala, nakatambay tayo, wala, walang bumibili. Kaya kailangan parati tayo may gagawin. Huwag tayo tatambay. Okay, so dito naman. Okay, ang mahal na pala nitong White Rabbit. Kala ko ninety-five. So, ninety-seven na pala siya. Okay, ayan o. Dalawang White Rabbit. ninety-seven na pala to. Benta ko dito ay apat limang piso. Apat na piraso limang piso. Yun.
Tapos ayan, meron tayong Four Seasons na tang. Four Seasons at saka pineapple. So, bentahan ko ng, uh, four se-, uh, mga, mga juice, mga ganito. Bentahan ko ng mga tang dito is twenty-three. Ayan, twenty-three pesos. Pero sa iba is twenty-five. <coughs> Ayan. <coughs> Okay. So, ayan, meron tayong, uh, ano to, uh, spaghetti sauce Del Monte. May naghahanap kasi sa akin ng mga sauce lang, yung pang spaghetti. Madami ako dito mga spaghetti, pero meron siyang pasta, yung magkahalo na. So, dalawa lang yung kinuha ko, Del Monte. Medyo mas mahal itong si Del Monte. Asan na yung resibo? Ayan, hindi ko alam kung magkano yan si Del Monte. So, i-check natin yung resibo. So, Del Monte is pag, uh, ayan, so, ano ba to? Ayan, si Del Monte na sweet style, uh, one hundred three point four. So, mahal pala. Itong isa, um, creamy, isang kilo din ba kaya to? Spaghetti Italian. Okay. So, itong isa naman, ito yung, uh, cheesy. Yung cheesy, uh, isang kilo din yan. Ang price niya ay ninety-nine point seven five. Mas mahal pala tong si, ano, si Sweet Style. Kasi one hundred three point five zero, so one hundred four na. Yung isa naman is one hundred. Ayan, three pesos lang. Kasi syempre, ninety-nine point seven five. So, syempre, round up natin ng one hundred. So, one hundred four na itong si ano. So, mahal pala to. Magkano ko na siya ibebenta. Ito kasi medyo hindi mabenta dito sa tindahan. Paminsan-minsan lang. Kasi binibili nila dito. So, yung may mga promo na ba? Yung may sauce at saka pasta na. So, ha, baka ibenta ko to ng one twenty. Same sila. Diba? Dito may one hundred, ah, may twenty pesos ako. So, dito mayroon akong, ah, seventeen sa Sweet Style kasi one hundred three. one hundred three yata yan. So, pwede ko ibenta ng one twenty ang isang pack. Kasi hindi naman ma, oh, mabibi, hindi naman to mabibili kaagad. Kasi pag mga ganito, matagal talaga siya maubos. Mas mabilis sa akin yung may mga sauce. Ay, yung mga, yung mga promo-promo na yung sauce. Tapos may ano na pasta. Ito naman is kalahating kilo lang, five hundred grams. Check ko nga kasi hindi talaga ako bumibili ng mga ganyan. Lahat dito is may mga promo. Yung may promo pack. Yun yung mga kinukuha ko. So, eto na kalahati ay seventy-three. Ayan, so dalawa. seventy-three siya. seventy-three. Magkano ko kaya ibebenta yan?
Okay, so seventy-three, seventy-three. Tapos halimbawa patungan natin ng fifteen pesos, magiging eighty-eight. Magiging eighty-eight siya kung fifteen pesos. So gawin ko na lang ninety para walang butal. So ninety minus seventy-three. Okay, so may seventeen pesos ako. So ninety na lang ang ano ko dyan. So ninety pesos ko to ibibenta. Ayan, di ko alam kung sakto yung presyo ko. <laughs> Kung mahal ba. Mahal ba sa akin mga kasari? O mas mura ba sa inyo? Magkano ba yung ganito sa inyo kung may tinda kayong mga ganito o yung mga Del Monte na mga spaghetti sauce, yung half kilo at saka, at saka one kilo. Kasi ito, hindi ako masyado nagtitinda ng mga ganito kaya hindi ko alam kung magkano yung ipre-presyo ko. So pinatungan ko lang ng seventeen. Ginawa ko siya ninety para walang butal. So ayan yung mga <laughs> nag-groceries natin andyan sa lapag. Tapos eto mga dilata na. Mga Youngstown. Ayan. So eto lahat is mga Youngstown na nandito sa ibabaw. Mga Youngstown red, ayan red at saka kulay green. Mabenta si Youngstown dito sa tindahan. Si Youngstown yung pinakamabili dito sa tindahan ng sardinas. Kaya lagi akong may Youngstown. Pag mag-unbox uh, ako, kung mag-grocery haul, halos lagi ako may Youngstown na mga sardinas kasi yun po yung mabili. So bentahan ko sa Youngstown naman ay twenty-five pesos. Ayan, meron na naman akong Fiesta beef loaf. Ayan, wala na akong stock ng Youngstown, oh. O, diba? Tapos sa Fiesta na beef loaf is konti na lang. Mabilis talaga maubos itong si Youngstown na sardinas. Okay, so ito naman, uh, Fiesta beef loaf thirty ang bentahan ko nito. thirty pesos yan. So mga beef loaf na yata yung andun sa ilalim lahat, oh. Ay, may ano to, may blue bee. Ayan, blue bee mechado at saka kaldereta yata yan. Ay, may wow ulam din pala. Ay, may Argentina pa pala. So, ayan, may blue bee pala. Ayan, so may blue bee pala dito. Ano to? Ah, kaldereta siguro ano sa ilalim. Si kaldereta at saka si mechado kasi yung binili ko. So, benta ko nito ay thirty-five pesos. Yung ganito kalaki, one fifty grams po ito. Ayan. And itong Argentina, bin-, uh, one fifty grams, benta ko naman ito ay forty pesos. Tapos, ito si Wow Ulam, ganito kalaki, one fifty-five grams yata itong Wow Ulam na to. Parang sardinas ang laki niya. Benta ko nito ay twenty-five pesos. Parang, uh, di ko, ay, parang nag-increase yata itong si, ano, Wow Ulam. Check ko nga. Parang dati nakita ko parang nag-increase si Wow Ulam. Wait, i-check ko si Wow Ulam. Okay. Ayan, same pa rin pala yung price niya. Ayan, same pala yung price. Kala ko nag-increase. So, eto ay twenty-five pesos, same sa Youngstown. Ano pa ba yung andyan sa ilalim? Ito si Caldereta. O, ayan si Caldereta. Magkahalo kasi yung Blue Bee, Mechado at saka Caldereta. Kasi, ayan, meron pa ako dun.
Okay. O, sa mga ano na to? Mga sardinas, Blue Bee, halo-halo na. Yan. Okay. So, ito lang yung laman ng isang box. Ito yung isang box. Ayan. Mga biskwit. Kunti lang naman yung laman. Ayan, oh. Mga biskwit. Tapos, ayan. Mga, mga tang. Okay. So, dito tayo sa kabila. Okay. Okay. So, sa kabila naman tayo sa isang box. Ayan. May yaki ako dito. Eto, ngayon lang ako ulit nag-tinda uh, ng yaki. Kasi nakakalimutan ko na yung mga paninda ko dito dati. Yung mga, mga candy, kung mga, mga bubble gum. Nakakalimutan ko na siya. Si customer na lang talaga yung nagsasabi. Kasi pag nagtatanong siya kung meron ba kayo ganyan, ganito, ganito. Doon ko lang naaalala. Eto, kaya na, mayroon ako yaki kasi si customer nagsabi, nagtanong kung meron kami yaki. Kaya naaalala ko, ay oo nga pala, nagtitinda ako ng yaki dati. <laughs> Kaya ngayon, naisipan ko bumili. Okay, so may yaki tayo. Si yaki, ang bintahan dito is tatlo limang piso. Kasi mahal na po ang mga ganito, yung mga candy. Apat limang piso or tatlo limang piso. So, ilang pi, ano ba to? Ilang peraso? Eh, kasi twenty-five. twenty-five lang pala ang laman nito. Parang puhunan mo nito is piso na. Kaya hindi ka na pwede magtinda ng piso. Tatlo limang piso or apat na limang piso. So, lagay natin dito. Ano to? Sampu lang. Sampung pack na yaki. Yan, sampung pack. Yung last na, ano, yung binili ko dati is, ano, Pentura. Si Pentura kasi is hindi siya maasim. Ito si Yaki is maasim. Yan, sampu. Sampu kasi ito. Asan na ba yung iba? Sampung pack. Tapos mga Be Fresh. Ayan, ubusin ko muna si Yaki. Okay, so next ay si Be Fresh. Si Be Fresh ay uh, same. Same sa Yaki. Nasa sa inyo na lang po kung magkano ninyo ibibenta. Pwede apat uh, perasos, limang piso. Pwede tatlo peraso is limang piso. Nasa sa inyo na lang yon kung magkano ninyo ibebenta yung mga ganito. So may Be Fresh tayo, sampu. Si Be Fresh. Bilangin natin. two, four, six, eight, ten. So, kailangan ko siya bilangin kasi minsan kulang yung binibigay. Tulad dati, yung Nissin Cup is kulang. Hindi ko pa pala nahingi yung Nissin Cup ko kasi kulang ng isang peraso. Okay, so mayroon akong Dallas, dalawang Dallas. Uy, si Dallas ha, increase na eight pesos na sa amin. Sa inyo ba, magkano na si Dallas? Yan, dalawang rim. Tapos meron akong isang Mighty. Ay, isang Mighty lang yung binili ko. Ano, kunti na lang si Mighty. Hindi na pala nag-isang rim. Akala ko madami pa ako stock na Mighty. Tapos ayan, isa lang. Kulang to. Baka hindi ito abutin hanggang bukas. Ayan, isang rim, ano. Tapos ayan, may camel tayo. Medyo may customer na ako ng camel dito. Okay, kalahating rim lang kasi hindi pa dadating si G T I. Ayan, limang kaha, kalahating rim.
Okay. So si Camel, may customer na ako dito sa amin, <laughs> dito sa harap. So dalawa lang yung customer ko, dati wala. Ngayon, meron na. So ano siya, dito siya sa Dallas, tas ngayon naging Camel na siya. Kaya naging medyo mabenta si Camel sa akin kasi lagi siya bumibili. So yung nandyan ko ay naubos na, kaya inaantay ko na si ano si may si G T I. Pag bumili ka kasi sa groceries, walang promo. Ayan, katulad ngayon, o di ba? Pag bibili ka kasi sa G T I ka kukuha, may promo sila. Minsan may uh, free na isa. Kasi pag kumuha ka, may may promo sila na isa. Sayang din yung isang kaha. Okay, so dito tayo sa wings. Ayan, mga wings na ito lahat. Okay, so wings. So bentahan ko ng wings ay eight pesos. So itong wings na to ay kalahating box. Kinuha ko siya kalahating box. Minsan kasi kumukuha ako ng isang box, pero ngayon is kalahati lang muna. So eight pesos ko to binebenta si wings. Pero pag ganito yung bilhin nila, like ito, kalahating dosina kasi ito eh. Like yan, kalahating kusina yan. Dosina pala. Ayan. So pag ganito na kalahating dosina, bili ko, uh, benta ko sa kanila is forty-four pesos. Ayan. Pag kasi may dito sa amin, yung iba, bumibili sila ng by dozen. Hindi sila bumibili ng paisa-isa lang. Kaya binibenta ko sa kanila ng forty-four. Kasi may discount na kasi syempre, kalahating dosina na yun eh. Kung isa lang, eight pesos. So kalahating box, eto. Tsaka may, may bumili na nito, isang dosina. Ngayon, ngayon lang din. Ayan. So ito lang yung laman ng dalawang box. So dalawang box lang yung ano ko ngayon na grocery haul. Ito lang lahat. Ito lang yung mga pinamili ko ngayon. Meron pa dito ha. Andito sa labas. Pakita ko lang sa inyo, no. Ayan. Okay. So ito yung sinasabi ko. Ito yung uno na toyo. Pero ano to, Silver Swan yan. Ang bili ko nito is five hundred seven, isang ganito. Tapos ayan yung mantika namin, si Golden Gate. Ito naman ay one six eighty. Tapos ayan, mayroon kaming Maharlika. Okay, so ayan, isang sako ng Maharlika. So ang bili ko naman nito is two thousand four hundred seventy. Ano pa ba yung ngayon namin? So ito lang yung ano namin ngayon. Tapos may, may bigas din ako dito, oh. Okay, so ito naman, ayan, sa ibang tindahan yan, waray-waray na bigas. Tapos may itlog tayo. Ayan, may itlog tayo ngayon. Ayan, so twenty-one ka three yan, twenty-one ka three. Okay. Okay, so ayan. So ito lang lahat, mga kasari, mga katendera, yung napamili natin. At andun sa labas yung iba, pinakita ko na sa inyo. Okay. So ayan mga kasari and mga katendera, so natapos na tayo mag-grocery haul with pricing. Yun, nagkalat na ah. Ayan, ang kalat. Ang dami ko na namang gagawin. So ayan, pagkatapos nito, mag-display na naman ako. So wala masyadong bumibili ngayon, kaya makakapag-display ka agad ako. Tsaka kunti lang yung i-display ko ngayon kasi kunti lang din naman yung mga napamili nga, na mga napamili natin. Okay, so ayan, uh, kung uh, mahilig ka manood sa mga ganitong video, so subscribe muna yung channel natin kasi ako ay nag-upload ng mga sari-sari store vlog, yung mga ganap-ganap dito sa tindahan. So yun po yung ina-upload ko. So subscribe muna yung channel natin, click mo na din yung bell para updated ka kapag may mga bagong video ako Na i-upload dito sa channel natin. Ayan, sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga kapwa kasari at tindera, maraming salamat sa lagi nyo pag-support at panood ng, ng mga video ko. Ayan, so hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Bye-bye! May nabili na kasi, nagmamadali na ako. Bye-bye!